So siya po yung kapatid ko yung may-ari ng farm. Yan. Ito yung may-ari ng farm nitong taniman. Yan. Ayan po ang kamutihan. Ito kamutihan, yung kabila ay maisan. Yan o. Yan po yung may-ari yan, naka-blue.
Pupuntahin wala sa langit na sobrang taas.
<laughs> Grabe ka naman sa langit.
Pa?
Hindi langit. Ayan po, ganyan po kalawak yan. Ito po yung gitna. Yan po, ganyan po kalawak. Yun.
Kitang-kita yun.
Oo.
Ala, yung ibon!
Yan. <laughs> So, ayan po. Okay. Okay na siya. Ayan o. Kikita niyo naman yung camera. Hindi pa nakita.
Lamig.
Safe flight.